Natatakot ka bang tumanda? Iniisip mo ba agad ang kalungkutan at panghihina? Ang pagtanda ay hindi ang kalaban. Ang totoong kalaban, yung limang bagay na ginagawa mo ngayon na unti-unting sumisira sa happiness mo pagdating ng panahon. At sa video na to, aalamin natin kung ano-ano yan para matigil mo na. Una, itigil ang isip na huli na ang lahat. Ang utak natin, parang muscle, habang ginagamit, lumalakas. Matuto ng bagong skill, magbasa o sumali sa community. Ang pagiging game sa bago ang nagbibigay sa atin ng purpose. Pangalawa, huwag pabayaan ang kalusugan. Hindi excuse ang pagtanda para maging kampante. Ang pag-aalaga sa katawan ngayon ay investment para sa bukas. Maglakad-lakad, kumain ng masustansya, at magpa-check up. Pangatlo, itigil ang paglayo sa mga mahal sa buhay. Ang social isolation ay mabigat na kalaban. Kamustahin ang mga kaibigan, tawagan ang pamilya. Ang koneksyon ay gamot sa kalungkutan at nagpapalakas ng ating mental health. Pang-apat, itigil ang bahala na attitude sa pera. Ang financial security ay kapayapaan ng isip. Magplano para sa retirement, kahit paunti-unti, mag-ipon at mag-invest. At panlima, itigil ang pag-focus sa mga sana at negatibong bagay. Sanayin ang sarili na mag-practice ng gratitude. Mag-focus sa kung anong meron ka. Ito ang nagbibigay kulay sa bawat araw. Ayan ang limang bagay na dapat i-let go. Tandaan, ang masayang pagtanda ay resulta ng mga desisyon at habits na ginagawa natin araw-araw. Nasa kamay mo yan. Sa lima na to, alin ang pinakatumatak sa'yo? I-share mo sa comments. At kung nakatulong to, pa-like and subscribe na rin para sa mas marami pang tips para sa isang masayang buhay kahit anong edad.